So yun mga ka-ride on, akyat tayo sa taas. Ito. Para makita natin kung ano itsura yung nasa taas. So kanina pumasok tayo sa dungeon. Sa part na yan. Ayun lang yung white cross. Dungeon dyan. So lumabas tayo doon kanina. So ngayon naakyat tayo mga ka-ride on. Yan po ang itsura niya. Dito sa taas. Yan po yung sa baba kanina. Kung inyo po kung mapapansin mga ka-ride on, yung Pasig River na yan, ang namamagitan sa part ng Binondo. Sa part na yan guys, Binondo na yan. Binondo, Manila na yan. Pero parang simbahan yata dito. <laughs>
Vlog ka, Tito Deng?
Ha?
Mag-vlog ka?
Oh.
Sabi mo, di ka muna magpa-vlog.
Tito Deng, mag-wish ka.
Mag-wish?
Dun, oh.
Saan? Ito sa baba kanina.
Ayan
Nag-wish ka pa?
Oo, nag-wish na. Ayan. Yan, sarado yung ibang part dito mga ka-ride on. Hindi ko lang maalala kung ano yung dito nasa loob nito. Yan, meron pa pala sa loob mga ka-ride on. Pasok tayo.
Meron pa pala rito mga ka-ride-on. Volta Manila. So ayan mga ka-ride-on, yan lang yung mga ibang naka-display dito sa part na to. So, our Philippine Eagle. So ayan mga ka-ride-on, baba tayo.
Iba lang yung mata mo.
So ayan mga ka-ride-on, naitur ko naman na kayo sa loob ng Fort Santiago. Binuksan na rin nila ang ilaw dito. Papakita natin.
So ayun mga ka-Ride-On, nakita nyo naman na itinur ko kayo sa loob ng Fort Santiago. So nakita nyo naman lahat ipinakita ko sa inyo, bawat sulok, kung ano yung mga history ng mga panahon na yon. So ayun mga ka-Ride-On, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta kay RideOn TV, sa walang sawang pagsuporta. So hindi ko man kayo mabanggit lahat-lahat, pero susubukan kong banggitin ngayon, i-shout out ang inyong mga pangalan. So shout out sa inyong lahat, especially sa kay Freya, Princess Freya, kay Ate Milet, Ate Jess, Adel Sweden, Nanay Paz, Pelia Beng, kay Cooking with Nadia, Jcat, Lalaine Mix, Jenason, Simply Dance, thank you, thank you so much. Big Fonseca, Hazel Body, maraming salamat sa palagi mong pagsuporta kay RideOn TV. Sino pa ba? Si Big Fonseca, yan, Magalong, thank you, thank you so much. Menes Biesca, Taporinay, napakarami niyo talaga, hirap isa-isahin. So basta masasabi ko lang, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta kay RideOn TV. So babawi rin po ako sa inyo. Alam kong nami-miss ninyo si RideOn TV. So ayun mga ka-Ride-On. So dito ko natatapusin ang vlog na to, ang aking pag-shoutout sa inyo. Mega mega love shoutout. At yon, bago matapos ang lahat, Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyong lahat. Paalam mga ka-Ride-On.